Finally, Daniel Padilla pinakilala na ang bagong girlfriend sa publiko. Ikinagulat ng mga tagahanga ni Daniel Padilla ang kanyang pinakabagong rebelasyon, ang pagpapakilala sa publiko ng kanyang bagong kasintahan na si Amanda Zamora. Sa isang espesyal na pagtitipon ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan, opisyal na ipinakilala ni Daniel si Amanda bilang kanyang girlfriend. Marami ang namangha sa magandang personalidad ni Amanda, na agad siyang nagustuhan ng mga kaibigan at pamilya ng aktor. Ang kanilang Instagram post na nagbahagi si Daniel ng larawan kasama si Amanda kalakip ng caption na, "Finally I found my sunshine. Meet Amanda." Kaagad naman nagtrending ang post at dinagsa ng mga komento mula sa kanyang mga kaibigan sa industriya at mga tagahanga. Ayon sa ilang malalapit na kaibigan ni Daniel, matagal na silang magkasama ni Amanda ngunit ngayon lamang nila ipinasyang gawin sa publiko ang kanilang relasyon. Si Amanda ay isang kilalang modelo at influencer na may malaking followers sa social media. Sa isang eksklusibong panayam, sinabi ni Daniel na masaya at kontento siya sa kanilang relasyon. "Si Amanda ang nagbigay sa akin ng inspirasyon araw-araw," aniya. "Napaka-supportive niya at laging nandyan para sa akin, lalo na sa mga oras na kailangan ko siya." Sa ngayon, abala si Daniel sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Ngunit sinigurado niya na laging may oras siya kay Amanda. "Priority ko ang oras namin together, kahit gaano pa kabisi ang schedule ko," dagdag pa niya. Samantala, si Amanda naman ay patuloy sa kanyang proyekto sa pagmamodel at pag-i-influence. Ayon sa kanya, malaki ang suporta ang binibigay ni Daniel sa kanyang career. "He's always there cheering me on," sabi niya. "I couldn't ask for a better partner." Tila nasa cloud nine ang bagong couple at umaasa ang kanilang mga tagahanga na magtatagal ang kanilang relasyon.